Sino nakaka-relate dyan sa ganyan na pag, pagluluto ng pagkain, yung ibibilad mo muna yung kahoy, babalibag sa yero para lang mabilis matuyo. Ayan oh, ganyan nung araw kami oh. Mangangahoy ka, tapos yan, bibilad mo, patutuyo mo sa yero, babalibag mo para hindi magalaw ng mga bata. Ayan. Meron pa palang gumagawa ngayon ah. Siyempre, meron pa nakita dun oh. <laughs> Ah. Yun. Nabalibag ni tatay yung yero. Ayan ah. Ups. Para may panggatong siya bukas. Hmm, malibag. Sa mahal din kasi ng gasol. Kailangan mo rin magkahoy, oh. Hinihingal si tatay, ah. <laughs> Tapos,